Nagsimula ng magsisi
Oh, bili na kayo. Tag kamatis.
at ay parang lumabo
Wag dako sa imong itlog. Apa, pipino, pangpawala sa kalaay.
sa totoo. Sabi ko na nga ba, dapat una pa lamang di na umasa, di naniwala.
Tag singko ang isa. <laughs> Oh, pipino mo diha. Patindog na to kay para mahalin. Patindog.
Di tayo pwede.
Ang duha ka itlog. Magic sarap dayon.
Tinanggap mo pero di tinadhana, di na posible.
With with kana with suka.
Ang mga puso, huwag nating pahirapan.
Free order. <laughs> Wala
Suko na sila, di tayo pwede.
Ah, natay okra. Natay okra, guys. Gikan pa sa kuan sa baong.
Oh,
Free to kilaw. Ah. Dayon iya dayong carrots. Carrots mo diha. Carrots.
kay bigat na ng damdamin.
Or cabbage, tag singko ang isa. Tag singko na ni guys, palit na. Carrots, tag dos ang isa. Sayote, tag diyes ang isa.
Una pa lamang, di na umasa, di naniwala.
With pa pataban na Magic Sarap.
Hindi tayo pwede.
Nagtagpo pero di tinadhana,
Oh, napay suka.
di na posible.
Napay kuan.
Ang mga puso, huwag nating pahirapan.
Bungot-bungot pataban.
Adding more positive ingredients like whole grains, fiber, vitamins.
Nailoy atag diyes ang kuan, ang panit.
Two R's Kara T V.
Tara guys, palit na mo guys, tabon-tabon. Tag kwatro ang tunga. Napa guys, oh, onion og lemon, tag twenty-five ang isa. Sari-sari na ni guys, free shipping. So, saan na kayo?
Huwag mong pansinin Naninira sa'yo. Basta't alam mo lang tamang ginagawa mo.
Natabunan ko sa kamera.
Huwag mong isipin, huwag mong dibdibin. Papatulan mo, lalo ka lang aasarin. No see, no see, balasi.
Kalay. Tambunan.
Sino, sino ba sila?
Ay, napatay pamukaan. Kan, saan siya?
No see, no see, balasi.
Paminta dahunan o powder. Napay kuan dire, shabu. Na isa, shabu.
Sino, sino ba sila?
Palit mo na shabu dire. Lawas <laughs> hindi ay.
Saman? Ha? Ay, tubig, Loy.
Nam ka?
Tuloy mo lang, gawin ang gusto mo. Walang mangyayari kung sila'y papansinin mo. Talagang ganyan, huwag mo lang patulan. Walang nang magawa kaya sila'y nagkakaganyan. No see, no see, balasi.
Sino?
Sino, sino ba sila? No see, no see, balasi. Sino, sino ba sila? Sa inyo? Tag singko ya.
Isa?
Oo. Tara ba?
Niloloko lahat ang mga sinabi mo. Ay,
Oh, palit na mo pipino tag singko ang tunga. Pay Magic Sarap guys. Tag tag piso ang isa ka kuan. Ka, ka powder. <laughs> Tag singko isa ka powder. Free shipping. No see. No Si Balasi.
Sino si Balasi? Sino, sino ba sila? No si, no si Balasi. Sino, sino ba sila? Oh, si, no si Balasi. Sino, sino ba sila? No si, no si Balasi. Sino?
Oh, cabbage mo diha.
Palit na mo cabbage.
Palit na mo. Wapay nag-order. Di man di live.
Ay. Ah.
Oh. Ko ay isang anak mahirap.
Ako ay isang anak mahirap.
Lagi.
Di na lang ako nagsusumikap. Ang buhay ko'y walang sigla, puro na lang dusa. Ano na ngayon ang buhay ko?
Sa'yo, panday ka ng left hand mo.
Akin ay walang tumatanggap. Mababa raw ang aking pinag-aralan. Grade one lang ang inabot ko. Noridoray pa ako, paano na ngayon ang buhay ko? Isang kahig, isang tuka,
Ha? Namako daw.
iyang kaming mga dukha.
Lagi atad.
Isang kahig, isang tuka,
Nagusig-gusi lagi ka diha. Nagusig-gusi lagi ka diha, Doy.
Minutes na.
Day?
iyang kaming mga dukha.
Sana, Day? Sana, Day? Ha? Ano na yung gikuan?
Diba?
Ganahan na kung magulpot ah. Sana, Day? Day? Sana? Ne?
Mula sa puso.
Ha? Kalingaw. Unsa na, Day?
Nabasa daw.
Day? Unsa na, Day?
Day. Beg na, day, beg. Day, beg, day.
Ay, walang tumatang.
Sa akin ay walang tumatanggap.
Uy, di kag na di background kay ka.
Araw ang aking
Awa dia ba?
Urot ng ipon, no? Isa lang ka bangkil, ibilin.
pinag-aralan.
Lain kay ngipon.
Grade one lang ang inabot ko. No read, no write pa ako. Paano na ngayon ang buhay ko? Isang kahig, isang tuka. Ganyan kaming mga dukha. Isang kahig, isang tuka. Ganyan kaming mga dukha.
Ganyan kaming mga dukha. Ha? TikTok?
Isang kahig, isang
Ha? Ang kata.
Daot kaya kipon bet lalisan unta ka.
Naglain na lang.
Wala ko Ginoo. Wala ang bangag.
Tambunan ang bangag sa ilong.
Tanaw ka ni mo yung saging lay.
Lagi nga. Hala, ino Bisaya. Kami na Brian.
Ila Brian, ha?
Oh. Bayan ko, nasan ka? Ako ngayon
Tough day? Have an oat side.
na.
Put in your side.
Bayan ko. Nabe to da na ages da.
Hi everyone.
Ages. Bayan ko by ages.
This is my children. Is that the boy? Hey, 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 hey.
Say hi to the vlog dong, to the vlog. For today's video, baho kagit.
For today's video, mga bupilat! <laughs>
<laughs>
Ah!
Ay, ay, ages, ages, ages. Nalay, lahi na. Lahi na sa
Ano ang taloy? Ay, natatiya. <laughs>
For today's video dako.
Okay, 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 okay.
Okay, okay.
For today's video, guys. <laughs>
Wala, oh. Tungod sa kagwapa ba na wala ang naong.
Talikdan pa dyan.